Audio Jungle.
Ayan. Tapos na tayo ating
Audio Jungle.
For today's video guys, laswa. Ilang araw nang hindi ako nakakakain ng laswa, ng gulay. So, ito, maglalaswa tayo. Keep on watching guys hanggang maluto ang aking laswa. Ang mahal-mahal ng gulay ngayon. Itong kalabasa ay 20 pesos. Ayan. So, ang budget ko sa aking laswa is 120. 120. Laswa lang. Mas maganda naman talaga guys na araw-araw kumakain tayo ng gulay. Tapos yung okra ko is 10 piso. Ating okra is 10 piso. Mas gusto kong laging may gulay kaysa mga karne-karne. Siyempre, ang aking talong, talong sa garden lang to guys. Libre. Ayan. Namita si Tatang Maga pa ng talong. So, meron tayong talong. Tapos, meron tayong maliliit dito. Ayan. Yan ang ating sahog mamaya. Tapos, isang kamatis. May sibuyas na din ako dito. Tapos, itong aking alugbati is 20 pesos. Tapos, spinach ko, 20 pesos. Tapos, itong aking talbos ng kamote is 15 pesos. Siyempre, ang malunggay, libre lang yun. Malunggay ng kapitbahay.
Himay na natin ang ating alugbati. Alugbati kayo dyan. 20 pesos ang isang bungkos nito guys. Kahit gulay ngayon, mahal na. Ayan. Matagal-tagal din na din hindi ako nakapaglaswa. So this time maglalaswa ako. Ang partner nito is pritong galunggong. Bumili ako ng galunggong, 5 piraso, 130. So ang budget naman for today is 250. Kahapon kasi nagkalderetang manok kami. Bigay ng kapitbahay. Magulang na yung ibang dahon. Gulang na yung ibang dahon ng alugbati. Okay na yan. Ang alugbati. Tapos ang ating spinach, 20 pesos din. Dapat anong kukunin ko kanina yung tawag nito? Saluyot. Kaso nga lang mahal yung saluyot. Kaya dito, spinach tayo. Ayan, ating gulay. Tapos ang ating talbos ng kamote, 15 pesos. Konti lang siguro. Kalahati lang. Kasi mas marami, mas pag marami ko, mas pangit na pag marami. Konti lang yung ating ilagay. Kasi meron pa mamayang ano, dahon ng ano, malunggay.
Konti lang. Magulang na din. Ibang dahon ng ano. So, ayan. Meron na tayong talbos ng kamote.